Ikaw, may problema ka.
Ibang issue nito, napara ng pulis o plansita.
Motor ka rin, motor.
Opo. Sabi nila expire daw po rehistro ko.
Ano magiging expire?
Saan yung rehistro mo?
Hindi nga eh. Unregistered nga nilagay nila eh.
Ang nangyari nito, Director Ka Wilson, hinuli siya ng pulis at sinasabing
Opo. Opo.
Expire register.
expired ang rehistro. Kasi ang rehistro niya, May eight, two thousand twenty-three.
Okay.
Mm-hmm.
Nahuli siya May two thousand twenty-two. Ang palisiya ng L T O, the whole month considered rehistrado ka.
Tama.
Kaya kami pumunta sa inyo para ipresenta yung O R C R, hindi valid ang huli. Ang problema pa niyan, Director, ang nagtiket, tao ninyo, ginamit lang ng pulis. Pulis ang nanghuli, pinatikita sa M T P B. Di ba?
Di ba?
Sinabi ko na po sa kanya, sa M T P B, sabi ko, sir, nakausap na ako sa pulis.
Mm.
Sigurado ka ba expire yung rehistro ko? Doon ka makapag-usap sa pulis. Ginanon lang po ako.
Mm.
Tanggalan mo ng panikit si ano.
Hindi nga ngayon. Pagka ganyan, pinatatanggal ng Oo.
Papuntahin mo sa akin si Bohol. Ito, ginamit siya ng pulis. Oplan sita. O, mali yung apprehension. O, para sabihin ko sa inyo, nandito si boss, ha.
Hindi.
Kaya, hindi na.
Huwag mo na pahabain. Papuntahin mo dito tong gago na to.
Papuntahin mo na yan dito.
Alam mo, malalabas yung nagmumura ako.
Kukunin ko yung ano niya, pre, yung ano niya,
<laughs>
Hindi.
deputation number niya.
Hindi, gustong-gusto ng tao yan.
Kukunin ko.
Yung nagmumura yung...
Hindi, gago eh.
Pati si Ma'am Mayet, sinabihan ko na rin po yun bago niya, bago ako magbayad ng isang libo.
Oh.
Hmm.
Ma'am, sigurado po kayo expire yan. Ang reply niya sa akin, tinignan niya sir, sir, may plaka ka na po. October po, dapat last year, nagparehistro ka na.
Binayaran mo si Mayet.
Opo, isang libo rin po. Same situation po na sa kanila, walang resibo.
Di, di may utang kami isang libo sa'yo.
Ako ang nagbayad eh.
Walang resibo po.
Binayaran na ni Kong, o magkape ka pa.
O yan.
Kasi inabala ka ng mga ulol, di ba?
O, Director,
Wala po bang payout, sir?
Oo.
dinadaya mo ko eh. Nagbigay ka sa kanya nung wala na yung mga binigyan ko.
Siyempre, at least konti lang. <laughs> Di ba?
O, okay na ha. Cancel na yung huli. Pupunta tayo sa P N P. Pahingin Xerox nung ano pala.
Nung...
Ticket. Pupunta tayo sa P N P.
Ay, hindi. Pa-share mo nga natin. Ano?
Hindi, ito lang yung sa kanya. Bonifacio?
Opo.
Kapangalan ko pa naman ikaw.
Oh.
Oo, oh, sige, sige, sige. Baka maabutan pa ni Congressman to.
Wag na kasi hindi naman ako interesado sa kanya eh.
Sige, sige.
Importante, mabigyan ninyo ng atensyon.
Mm-hmm.
Pupunta pa kami sa I A S. Ko-complain kami against dun sa pulis. Salamat po.
Ah, sige.
Ba, boss.
Eh, Kong, ingatan ko
May lakad
Kaloka naman.
rin, Kong, ha?
pa po ako ng mamaya.
Tawag lang ako pag ano.
Salamat.
Ha?
Okay, okay.
Doctor, salamat po.
Ingat po kayo, sir.
Pasensya na.
Ka Wilson, si Congressman Marcoleta, tatakbong senador yon.
Salamat, salamat po.
Si Congressman Marcoleta, tatakbong senador.
Bag.
Tricycle dala ko.
Basta pag hindi ninyo sinuportahan yon, away-away na tayo.
Ang sakay ko buntis. Dadalo kami sa sementeryo.
Hindi, tsaka okay lang, magaling din.
Yung pa.
Mag, hindi, tsaka mag, hindi, magaling na congressman.
Yung.
Hindi na kailangan sabihin. <laughs> Salamat po.
Sige po, boss. Ingat po kayo.
Salamat.
Ingat.
Salamat po.
Hello, ganda.
Sir, sir, idol kita eh.
Ako magko-complain na rin.
Mm. Si Congressman Marcoleta, tatakbong senador.
Mark, Matt.
Iboboto nyo, hindi.
Boto natin yun, sir.
Sino, sir?
In-endorse mo eh.
Si Congressman Marcoleta, kilala mo?
Sir, basta endorso nyo.
Basta in-endorse ko.
Opo.
O sir, kayo po ba, sir?
Oo.
Mas malaki matutulungan sa Pilipinas pag kayo naupo.
Ang sinasabi ko, si Congressman Marcoleta, sabi niya, ako daw, ano daw tatakbuhin ko?
Oo, yun. Senador din.
Anong gusto mo?
Senador din po.
Ikaw.
Senador. Senador.
Ikaw.
Senador na yan.
Grabe.
Tinaas ka ni Isko, sir. Oh. Tinaas ka ni Isko.
Ay, Isko. No?
Tinaas ang kamay, boss.
Sir, sa dami na natutulungan mo, hindi pwede bang hindi ka namin boto?
Oh, ganito ha. Ganito ha. Pagkwentuhan, huwag titipidin.
Oh, siyempre.
Diba? Okay? Sige. Teka pala. Magkanong sweldo mo?
six hundred ten po.
Absent ka ng kalahating araw? Whole day?
Usually, nagpaalam naman po ako.
Nagpaalam ka? O matapat dito eh. Ano yun? May sweldo ka? Wala. No work, no pay.
Um, may bayad naman po, pero
May bayad.
Ay, okay, okay.
yun nga lang po, wala naman alam mo yung supervisor ko,
Matapat.
Hindi bale, pero nagpaalam ka.
pumasok.
Okay. O di ayos, ikaw, musikero.
Sikero.
Ikaw, okay na ako sa'yo.
Opo, opo, okay na ako, sir.
Ikaw, angkas.
Angkas po.
Hindi nakapaghanap buhay.
Brother Jerry,
Wala po. Naiwan sa baba, boss.
yung pera.
Nasa kanya, boss.
Ikaw, anong trabaho mo?
Sa Manila Hotel po.
O, maghati na lang kayong dalawa.
Bait talaga ni Congressman.
Hindi, biktima ito ng ewan.
Ayaw.
O, may five hundred ka dyan. Wala kang five hundred. O yan, hati kayo ni Kuya.
Binigyan ni, ano, ni Congressman yung mga biktima ng ano.
Pwede lang. Kasi
Teka muna, dun muna, mamaya tayo mag-usap dun sa sideline mo. O, hati kayo. Absolto na ako sa'yo.
Okay na ako, sir.
Solve na lahat.
Opo.
No, nasan yung kasama ko? Pupunta kami sa ano? Punta tayo sa Manila Police District. Okay, magkita tayo doon. O sige, paano?
Thank you, thank you ulit, sir.
Brother.
Oh, pa-picture na lang po.
Magkita tayo doon.
Picture ko na kayo, isang sama-sama.
Sir, parang si Isko, may inaantay sa inyo si Isko.
Oo nga eh.
Ay pala magka...
Oh, pwede pa pa-shoutout sa mga kagrupo ko sa Honda Click Game Changer
Video yan, kuya. Video yan.
Mm.
Philippines.
Picture, picture.
Honda Click Game Changer Philippines.
Shout out po sa mga members, mga kaibigan natin ng Honda Click
Honda Click Game Changer Philippines.
Game Changer Philippines. Sa inyo lahat, maraming salamat sa inyong suporta sa ating advokasya para sa hanay ng mga motorista.
Pachoka. Ang angkan ko nasa Socorro.
Basta tama, kampi-kampi po tayo.
Gloria.
Ingat.
Mga Sena.
Maraming salamat po.
Ang asawa ko pamposte.
Dito, nahuli.
Anong violation?
Ano, matagal po akong hindi nakabiyahe, ay naka-umuwi dahil na mild stroke ako. Nagpahinga po ako ng
Ma, mapapa, may patunay tayo na na-stroke ka.
ano po, yung maintenance ko lang, ito, nilapit ko na sa office.
Halika, halika, lalapit tayo. Nahuli ito ng October.
October twenty.
Na,
twenty-three po.
Okay.
na-stroke.
Oh, luma na to. Oh.
Na mild stroke po ako.
Kaya nga, na, na-stroke siya.
Ay, sawa mo nga kung magkano na to.
Nagpatong.
Sino nagsabi sa'yo eight thousand na?
thousand daw po. Sa baba po.
Pasasawa ko ha, para malinaw ha. Ayoko kasi sabihin kung magkano ha.
Wala po kasi akong pang-tulos.
May sawa naman. Hindi, upo ka lang dyan.
Hmm.
Relax ka lang.
Upo ka na lang.
Sino na-stroke? Ikaw?
Ako po, na mild stroke.
Kawawa ka naman. Taga saan ka?
Taga Bicol po.
Sa sa Bicol.
Medyo, medyo ano pa eh.
Sa Camarines Sur po.
Ha?
Anong ginagamot mo?
Yung maintenance lang po. Tapos nagpahinga ako ng ilang buwan sa...
Misis ko taga Donsol, Sorsogon.
Nagpahinga po ako sa Bicol ng ilang buwan.
Bawal na bawal ang kulang sa tubig. Tama ang kain, Tama ang tubig, walang puyat.
Kaya kalalabas ko lang po ngayon ng Maynila.
O ganito gagawin ko ah. O ito, tulong ko sa'yo dahil galing ka sa sakit. Kung magkano na yung corresponding amount nun, halimbawa, yung violation mo ay ang halaga isang libo. O isang libo lang babayaran mo. Wala na yung penalty.
Opo. Thank you po, thank you po.
Ha?
Ano daw ba ang violation mo na mahuli ka?
Ano ba nakalagay doon?
Yung nagpalit po ng linya, D T S po.
Ah, D T S.
Teka muna, paglipat mong linya, bakit daw disregarding traffic lane marking?
Hindi ko po ma...
Hindi, yung lane ba diretso?
Mahirap na po kasi. Ano po, bali galing po ako ng Dapitan. Nakapisto po ako, sabi ko malayo pa naman doon sa ano, sa sign.
Hindi kasi pag nakadiretso ang linya.
Pero ito maaalala mo eh. Manghuhula ako ha, kaya huwag kang magsisinungaling.
Opo, opo.
<laughs> Di ba tumatakbo ka?
Opo.
Lumipat ka ng linya.
Opo.
Siyempre, bilang driver ng taxi, pag lumipat kang ganyan, ma-imagine mo, yung bang linyang guhit dito, putol-putol, hindi.
Putol po.
Hindi dire-diretsong gano'n.
Hindi po po. Galing po ako ng Dapitan, kakaliwa ako dito sa Lacson. Nakapwisto po, galing po dito sa Dapitan.
Ah, kaya ka dinides. Oh, alam ko na yung sinasabi mo, kakaliwa ka lang. Yan ang pinabuksan nung araw ni Pangulong PNoy. Ang pilahan lang doon dapat isa. Pero pag galing ka sa second lane, talaga madi-D T S ka.
Bakit?
Disregard lane.
Ano po yun eh? Yung natatanda mo sa Espanya, Governor Forbes, kakaliwa ka. Di ba wala naman talaga yung kung eh. Nung naupo si Presidente PNoy, pinalagyan niya yun. Kaya lang, may linya yun na doon ka lang dapat sa isa.
Left turn.
Hindi ka pwede manggaling sa second lane.
Hindi, director.
Gaganunon ka.
Hindi, Director Ka Wilson. Pag ito yung kalsada, sabihin na natin two lane, pag may broken line dito, pwede akong lumipat
Mm-hmm. Mm.
Pwede.
yan.
Kung broken line.
Ah, pero ano yun?
Pero nasa solid line po kayo.
Ano yun? Solid lane yun eh.
Solid po yun, tsaka may, ano, may arrow po yun.
Oo. May araw.
May ano?
Opo, may arrow.
Oh, may araw yun. Yun yung pinagawa ni ano ni PNoy.
Kaya po...
Pinabuksan niya yung S P. Dating wala yun eh.
Da- galing po ako ng Dapitan, yung U two ay yung ano, pakanan.
Oo.
Nakapwesto ako sa ban kaliwa, sagad.
Um.
Mm.
Ngayon, paparating na dun sa sign na left turn only.
Solid. Oo.
Hmm.
Naglipat na po ako sa kanan.
Oh,
O,
Oo, yun na.
mali. Nasa solid line ka na.
teka muna. Hindi, teka muna. Yung totoo tayo ha.
Opo, opo.
May broken line yan eh, bago dumating dun eh. Yung nilipit, lipatan mo, broken line.
Opo, may bro. Hindi pa po, malayo pa.
Malayo pa.
Malayo pa po. Nasilip niya lang ako.
Alam mo, Director, no? Pare-pareho naman tayong...
Picturean po ninyo para sigurado kayo sa sinasabi niyo.
Alam mo, Director, Director, sa totoo lang, wala naman tayo doon, pero maraming problema talaga. No, may mga files kami. Malayo pa yung sasakyan.
Solid lane, oo.
Pinapara na ng enforcer. Disregarding lane marking.
Lane markings.
Anyway, wag na natin pagtalunan yon. Ang hingi na lang nating tulong, yun nga, dahil nagkasakit ka, hindi ka nakabalik agad.
Hindi ka na magbabayad ng eight mil? eight mil daw?
Otso mil daw po.
Kailan yung eight mil mo? Kasi may ano yan eh, magpe-penalty.
Kailangan nagpa-check
Oh, kailan ka nagpa-check?
Nung ano po, naghingi ako ng tulong sa Office of the Mayor.
Kailan? Kailan yan?
sixteen pa po yun eh.
Nang?
ng May.
Ng May, opo.
Pero wala po kayong cellphone number.
Magkano na ngayon?
eight nine
Mayroon po.
O, ganito na lang. Magkano yung principal na violation?
Yan.
Disregarding lane marking.
one thousand.
At trap.
Nasa cellphone po niya yun. Lumabas na po yung
Ah, lumabas na po.
Abrupt changing lane, parang, parang hindi ako ano doon, Director ah.
Dapat feel kong
Parang walang ganong violation niya.
Sa ordinance po namin.
Mm.
Hindi, sa city ordinance yan eh.
Meron ganon?
Oo, sa ordinance.
Sa
Kaya lang ito, teka lang.
Yung ba, yung bang paglipat mo, ganon?
Teka lang ha, teka lang. Ito
Ganon o
Hindi po.
pa isa.
Siyempre, hindi ako pwedeng duk tumbok na kanan po.
Nung panahon, hindi, teka lang, matutulungan pa kita dito eh. Yung hindi pa nilalabas yung S T S. Kasi ito nangyari, hindi ito S T S.
Yes po, boss.
Oo, hindi po. Wala pa pa.
Kaya hindi pa mataas ang penalty. Tama? Tumaas lang naman yung penalty nung S T S na eh.
S T S na.
Opo.
O, i-base mo yung sinil dito doon sa lumang presyo.
lumang rate?
five hundred, boss.
O, yun ang sinasabi ko.
Para hindi tayo naabala.
O, hindi yan yung...
five hundred sa multa, five hundred pang merienda.
Okay naman po sir.
Ba't ka mahihiya? Pakapala na ng mukha ngayon.
Hindi, magko-complain din po ako eh.
<laughs>
Yan, oh, kanina pa yan eh.
Kong, ako din, Kong.
Ang i-complain nito, mister niya.
Ay, ito pa, oh. Kanina pa eh. Kasi nakita niya pa nag-complain, meron ano eh, may
Opo, may bigay.
Ano Del, gawa mo na siya, pabayaran na.
pamerienda.
Para may pinangahawakan naman siya na bayaran niya yung penalty niya.
Hmm, okay na.
Sino nag-go Manila? Sa cellphone mo, sino?
Doon po sa baba. Naghingi po ko na.
Yan, yan.
Pupunta ka doon para sa kanila kasi lalabas yung Q R code sa reference number.
Mahiyain ako sa camera.
Okay.
Hindi, pasamahan mo na lang kasi baka hindi alam sa baba yung naging
Apo.
Idagdag mo na ito, ha?
Apo, ayusin ko na dito.
unawaan natin eh.
Apo.
Ha?
Hindi, matagal kang walang hanap, boy.
<laughs>
Nagkasakit kayo. O, yan.
Ha? Del, pasamahan mo, ano, samahan mo na para di
Ayusin ko muna po.
Ka Wilson talaga.
ka na umakyat.
Parang, parang gusto mo matrabaho sa ano eh, sa
Apo.
Bye-bye
Kung ako.
Congress.
po.
D S W D.
Kung ako, comedy mo kung kayo
Ma'am, nasend ko na po.
Baka ano, baka yun.
Paano? Paano nga naman bibigyan ng pangmerienda ito? Ang laki-laki ng katawan.
Oh.
Boss eh.
Pambira naman, oh.
Boss eh, boss.
Kay Ka Wilson pa
Alam mo, sabi.
Oh, marami
ako.
Love you, boss.
hold upper dito.
Ito pa ako sa
Tinulungan nga ni, ni Director.
Para rin nagbayad ng eight mil.
Oh, um,
Ano yung
Old ano naman, old system.
Old, old bay, old system yun.
binata, may asawa.
Dalawa na yan.
uh, umayos ka.
Ilan anak mo?
Tatlo po.
Pakialamero ko ha, mag-reduce ka. Pag mainit ang panahon, na-stress ka, hirap yung puso mo.
Coco Melon. Boss, kinamalo.
Pag natigok, kawawa ang anak.
Oo,
I am not saying na mas healthy ako sa iyo, ha? Pero pag malaki ang katawan, medyo delikado.
Mas mano.
And lastly, habang tumataba daw, umiikli.
Ah!
Itanong mo kay Director.
Coco Melon, it's not true.
Ah.
Coco Melon.
Hindi, lagi sa akin, ini-stretch ko lagi.
<laughs>
Uy! May lady employee.
Ay, hindi po, lalaki rin ako eh.
Tomboy yan.
Ikaw?
Opo, lalaki rin po ako. Kaya po mag-alala.
Sige, okay.
Sir, pa-picture po.
O yan.
Ah, sumama ka na para, daw sama mo na to para maayos yung problema.
Sure.
Ayusin ko muna dito, boss. Ah.
Ah, sige.
Buka muna
Yeah, yeah.
Andito, upo ka muna.
dyan.
Aalis na ako, Director. Nalalakihan ako ng gastos.
Bye po, ingat.
Boss, ingat ah.
Salamat po.
Pare, upo ka dito.
Wag
Upo
Ingat pa, ingat.
mo na ako eh.
ka muna dito, ha.
Okay na po.
Antayin
Love you, boss.
Salamat, bumalik ka pala.
Hindi, sinamahan ko lang yung mga humingi ng tulong, sir, sa service contracting ng L T F R B.
Sure, thank you.
Ah, ganon?
Yeah, may mga, meron pong nakitang city legal namin na yung service contracting, mali, mali, may mga mali.
Na.
Yes, Kuya.
Oo.
So, pina-amend niya. Ngayon, bago ibalik kay Mayor, kay C O S, kinuha ko na.
Ano na?
Takbuhin nyo na ito kasi tomorrow is the deadline.
Hmm.
Once na hindi napirma ni Mayor yan, hindi sila maka-onboard.
Naku.
So niraras ko ngayon.
Kaya pala pala yung lagari mo.
O hindi, nakakaawa naman po yun.
Picture daw po.
Hello, ma'am.
Okay po, one, two, three.
Thank you po, sir.
Salamat po, ha.
Ito po, picture daw po.
Darating ang araw.
Sige.
Supporter.
One, two, three.
Oh, okay na yan, ha.
Sige po, salamat po marami.
Ingat lagi, ha.
Okay na. Kong, uh, pauwi na daw po sila, Kong.
Uwi na kayo. Okay na, ha. Sabihan, sabihan sa, sabihan sa tropang riders, ha, basta tama, kampi-kampi tayo, ha.
Okay po, sir.
Sige po, ingat po.
Ingat, kuya. Ingat po. Ingat po.
Colonel.
Kunin mo yung number ko kay Kuya Ramil.
Anong hinihintay nyo?
Ay, dito po kami, sir. Kilala na, kilala lang namin kayo, sir.
Ingat po.
Ah, thank you, sir.
Okay po. One, two, three.
Thank you po.
Brother, kumusta ka?
Brother, oh.
Anong balita?
Po talaga kumuha ng plantilla namin sa Ramil.
Anong balita, brother? Saan ka na uwi?
Taga ano po ako, sir? Santa Ana po.
Hmm, kumusta ka?
Ayos naman po, sir.
Saan ka nagtatrabaho?
M T P B rin po, sir.
Eh, ano ka dyan?
Enforcer po, sir.
Ba, walang... Ano yung apelyido mo?
Centeno po, sir.
Ha?
Centeno.
Okay, ah, walang reklamo sa'yo.
Ay, hindi po.
Parang mabait ka.
Hindi ko na po ginagamit ang espada, ang Biblia.
Insan, pababa na kami.
Ang galing, ah. Ha?
Okay.
Napagdaanan na po natin yun. Huwag na natin ulitin.
Yung bad and good, ano?
Yung pagnanakaw sa kalsada, ayoko na.
Ah, sige, insan, sige, insan. Pababa na kami, pababa na kami.
Baka madisgrasya pa lalo ako.
Walang...
Imbis na nakakatulong ako.
Tama, ayos. Ay, sabihan mo yung mga kasama mo. Yung pulis, walang pangalan.
Hindi ko na ako ang pangalan, sir. Bilis po kasi ng pangyayari. Nung pagkabigay niya ng lisensya ko sa O R C R sa M T P B, doon ako umarap sa M T P B.
Ay, ganon.
Opo.
Pero kung makikita mo sa picture, brother, saan ang personnel division?
Opo, makakilala ko po.
Sa taas, second floor. Si director, andito? Anong oras ka nahuli?
twelve, mga twelve thirty-eight, thirty-eight to thirty, ganun.
Ng tanghali?
Opo. Sa kahabaan po yun ng Rizal Avenue, kanto ng Samat. Alam ko, sir, hatian ng ano yun, eh, Presinto tres o Presinto siyete. Boundary yun, hindi ko alam kung masakop po.
Burgos. Taga saan ka?
Yes, sir. Taga Region one ng father ko, sir.
May mga Burgos sa Region four eh.
Ah, oo, sir.
Sir!
Kumusta?
Kala ko naman, hindi kayo mabanggit si Cong Bonita. Bisita ito.
Hmm.
Yes, sir. Ano pong, ano yan? Po kayo?
Ah, C S, abalahin kita ha.
Opo, sir. Ano pong may paglilingkod ko, sir?
Itong rider, nahuli ng pulis natin sa checkpoint. At sinasabi ni pulis na unregistered motorcycle. Galing na kami C S kay ano, sa M T P B. Na-cancel na yung huli.
Okay.
Kasi napakita namin na hindi expired ang kanyang motorsiklo.
Lisensya.
Ako nang magkukwento, C S, para malinaw.
Yes, sir.
Kinausap ko na siya eh. Napara siya ng pulis sa checkpoint.
Opo.
Ang date ng kanyang rehistro, C S, May eight, two thousand twenty-three. Bagong motorsiklo ito, Certificate of Registration. Ang pagkaintindi ni pulis, expired siya. Kasi nung mahu-, masita is May twenty-two. Samantalang ang palisiya, C S, ng L T O, the whole month, kung May one ang rehistro mo, the whole month, hindi ka pwedeng hulihin at sabing expired. Palisiya ng L T O yon. Alam din ng M T P B.
Yes.
So, dalawa ang maling nakita natin dito, C D S. Hindi naintindihan ng pulis natin yung kanyang pagkasita o pagkahuli, mali. Pangalawa, pinatikitan siya sa M T P B enforcer. Ngayon, ang ano natin dito, C D S, hindi pwedeng dahil na ipakancel namin ang huli, hindi pwedeng okay-okay na. Kasi ang magiging practice ng pulis natin, okay lang. Ngayon, hindi niya nakuha yung pangalan ng pulis. Pero kung makikita mo ang pulis, kahit picture, ah, gagalit sa'yo.
Picture po. Opo, kasi gagalitin po siya kasi sa akin. Mm.
Bakit?
Kasi sabi ko, parang minamali ko raw siya. Sabi ko, sabi ko, sir, sigurado po ba kayo, sir, expire yung rehistro ko? May, saan tanong, saan sagot? May bago kang rehistro? O wala? Wala po, sir, hindi pa nga po expire eh. Oh, binigay ka agad sa M T P B, sir, yung ano.
Pinatikitan. Saan ka nahuli?
Kanto po ng Samat along Rizal Avenue.
Samat along Rizal Avenue.
Opo. Ilalim po siya ng Abad Santos L R T.
Ang punto dito, C D S, kung hindi ka sigurado, huwag ka nang manghuli.
Yes, sir.
Kasi nakakaperwisyo. Absent sa hanap buhay, abala, stress, siyempre. Pangalawa, dahil alam niyang hindi siya expired ang rehistro, ang impression sa pulis, hindi marunong.
Hindi makuha.
Eh, mapipigilan ba natin to na hindi magkukwento? Ay kung hindi ito maturuan ng leksyon, kawaawa ang mga nabibiktima. Pag nga naman pinagsabihan lang natin, eh, okay lang, okay, okay, okay lang naman pala eh. So, ang gusto kong mai-support natin, C D S, ma-identify yung tao at papaimbestiga namin sa I A S. Oo, para siyempre due process.
Due process.
Hindi naman pwedeng kwento lang, di ba?
Tama yun, sir. Yes, sir.
<laughs> Oo. So, baka pwedeng mabigyan ng instruction yung personnel.
Tama ba? Pag-reporting ko dito, sir, hanapin ko muna, sir, kung sino itong personnel na ito. Kailan ka nahuli, bro?
Mm-mm. Mm-mm.
May twenty-two po.
May twenty-two. Tansya mo anong mga ano oras?
Twe-, mga twelve thirty hanggang twelve forty po.
Sir.
Yung nakalagay po kasi dito sa O B R, twelve thirty-nine.
So, sige sir.
Opo.
Makikita naman yan dito kung sino ang duty na police. Kaya mo sir, tulungan natin to.
Kailan natin ma-identify?
Ah, sir, eh, patawag ko yung makakasakop nito para ma-process to ngayon sa Rizal Avenue.
Malapit dito yun, di ba?
Yes, sir.
Ano yung itsura ng pulis?
Medyo mata ako sa ilong niya, may pagkasingkit yung mata.
Ipagkasingkit.
Makukuha natin to, sir. Bigyan mo lang ako ng time mag ano, backtracking, sir, ng May twenty-two kung sino yung duty nun doon sa area ng Rizal Avenue.
Backtracking.
Sir, kunin ko yung number niya, sir, para sa akin na lang siya mag-contact sa akin.
Okay. Okay, please. Itong kopyang ito, for your reference, ibibigay ko na lang sa'yo.
Hingi akong kopya niya, reference, opo. Sa akin na lang muna, sir, para ako na action.
Yung, ito ba yung number mo?
Ito po. Ito po number ko.
Ito number niya, ano?
Hmm.
Tapos kukunin ko yung number mo, ano?
Yung pa rin, sir. Nung nasa Valenzuela ako, sir. Yung pa rin.
Yung pa rin. Hindi mo binago.
Hmm, hanggang ngayon.
Akala ko issue sa'yo eh.
Hindi, sir. Ay, oo nga pala. Hindi mo ako nag...
Baka issue yun eh.
Baka issue yun eh.
Hmm.
Yes, sir.
Anong number mo?
Ah, zero nine nine five, sir.
Kasi usually issue eh. zero nine nine. Yung pa rin. Oh.
Oo, di ba, sir?
<laughs> Ah, by the way, C D S, with all due respect, from your office, bibitawan ko na siya.
<laughs> Mhm.
Pag na-identify yung tao, kayo na ang mag-endorse sa I A S.
Yes, sir. We will, uh, we will guide him.
To clarify lang, alam mo naman, hindi ito trabaho ng congressman. <laughs> Yung advocacy ko lang, pinagpapatuloy ko. At uh, wala namang ibang mag-a-assist sa kanila. Imagine, ang multa sa, sa City Hall, one thousand.
Magkano multa, sir?
Tapos ito, in-impound.
Opo.
Ang, magkano binayaran mo?
one thousand din po.
Ang siste pa, i-escortan, ipapa-impound. Pag may ticket, resibo, one five.
Mm-hmm. Yes.
Pag walang resibo, isang libo.
Pag isang libo po.
Ito mo ang gimmick ng mga yan. So very clear, yung police natin at yung in charge sa impounding, may connivance.
Mm-hmm.
Kasi kung police ka, ba't mo gagawin yung kung wala kang pakinabang doon?
Mm.
Eh mali yung ginagawa mo. Okay lang sana kung tama yung trabaho mo.
Yes, sir.
Hindi tayo pwedeng mag-isip ng masama.
Anong trabaho mo?
Lalamove po.
Ah, Lalamove.
Ayan, absent sa trabaho.
O di, paano yan?
Hmm.
Absent ka ngayon.
Opo. Simula po nung nahuli ako, di muna ako bumiyahe.
So ilang araw ka hindi nagbiyahe?
Simula po nung mahuli ako, twenty-two.
Ano na ngayon?
twenty-two. Eh, ano na ngayon?
Kasi po, hanggang di ko po naayos, ayoko po kasi magpatong-patong eh.
Six.
Baka mamaya makachempo na naman ako ng ganun, patong na naman.
Eight days na, sir. One week na.
O, di ba? Magkano binigay ko sa'yo? Yung sa impounding, binigay ko sa'yo.
Opo, isang libo po.
Tapos,
Yun pa lang po, tapos kay director galing.
tapos si director, naawa sa'yo, nagbigay isang libo.
Isang libo po. <laughs> Opo.
O, doon sa impounding, no?
Opo.
Dalawang libo. Brother man, madadali na naman ako nito. Ilang araw to hindi nagtrabaho. May asawa.
Opo.
May anak.
Lima po.
Lima. Ilang taon yung panganay?
Opo. twenty-one.
Yung bunso.
Grade five, eleven po.
Kita mo, ang laki ng danyos. Yung binayaran sa impounding. Tapos yung babayaran pa dapat sa M T P B na isang libo. Tapos ilang araw hindi naghahanap buhay. Kasi hindi mo sila masisi C D S kung ba't hindi Nagbabiyahe.
Oh, walang lisensya.
Natatakot sila na magpatong-patong yung huli.
Huli.
Talagang winawalang niya sila ng pulis natin eh. Mm.
Di bale sir, uh, we will file appropriate charges.
Mm.
Huwag kang mag-alala sir, kaisa mo kami dito sa Maynila.
Oo.
Kung nagkaisa tayo doon, dito naman, Valenzuela, dito naman natin gawin sir.
Sa Valenzuela, ano? Mm. Para pag-retire natin, eh, iba na ang tingin ng publiko sa pulis, no?
Yes sir. Yun din yung
Sayang kasi yung opportunity na nandito tayo. Pag pinatawag ka ng I A S, report ka.
report ka.
Opo.
Alalayan ko yan sir.
Mm.
Alalayan natin yan.
Dito na lang siya mag-report, no?
Mm. Mm.
Tapos yung araw na tawagan ka ni C D S para mag-report, di wala kang trabaho noon.
Opo. Opo.
Impormahan mo yung opisina, babayaran ko sa'yo yung pagliban mo.
Mm.
Okay?
Salamat po, sir.
Bigay ko sa'yo yung telepono. Ah, sige, ito na lang, ito na lang.
Yan.
Pagpasensya mo na yung papel, ha. Tawagan mo ako dyan, ha? Para masave ko yung number mo.
Apa.
So dahil ilang araw kang walang trabaho, gusto kong makita ni Chief of Staff na napeperwisyo ako.
Hugot.
Ha?
Hugot si sir ngayon.
Oo, di ba? May dalawang libo ka na. Magkano, Brother Matt, bibigay ko? Sabi mo.
Ah, <clears throat> kayo bahala, boss. Ako lang, dalawang libo, boss, kung ilang ano po, ilang araw po walang trabaho.
Ilang araw kang walang trabaho?
Uh, may isang linggo po.
O di nasa siyete milyon. O kalahati na lang. Talaga pinapakita ko ito sa Chief of Staff.
Para action. <laughs>
Hindi, para makita niya yung perwisyo.
Okay.
Di ba? Hindi ko siya pinagyayabangan. Gusto ko makita niya yung perwisyo sa maliliit na manggagawa. Di ba?
Salamat po, sir.
Siya naman, napeperwisyo din, naabala. Dapat may iba pang <laughs> tatrabahuin dahil dito. By the way, for your information, no, hindi na ako nagdaan sa office ni Director.
Opo, sir.
Sa P N P, ang bastonero, Chief of Staff, yan yung talagang kumbaga sa isang organization, yan yung tagapalo. At least C D S, maparusahan, pag inulit, pwede nang tanggalin, no?
Eh kung... Yes, sir.
Hmm.
Wala po.
Paano?
Salamat po.
Opo, sir.
Salamat. Ikaw nang bahala.
I... Ako mag-feedback sa inyo, sir.
Oh.